Hello mga plantito plantita. Alamin natin kung anong klaseng halaman ito. Kahawig kasi ito ni Magnificum Anthurium. Kaya halika, samahan ako ninyo, manood tayo para malaman natin anong klaseng halaman ito. Kaya let's go! Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. Sa araw na ito, meron po tayong ipipresent sa inyong halaman. Kung inyong makikita, ito po si Alocasia cucullata. At hindi nyo ba alam, ito ay napakaganda. At isa to sa pinakamaganda rin na uri ng mga alocasia. Kung inyong pagmasdan maigi, ang kanyang dahon ay kulay berde at talagang magandang pagkaberde ang kanyang kulay. Kung inyong pagmasdan maigi, ang kanyang hugis ng kanyang dahon ay pa-heart na padulo ay mayroong hugis na parang may buntot. Ayan. Makintab na makintab talaga ang kanyang dahon. At ang pinaka-veins niya, tingnan mo maigi. Napakaganda dahil kitang-kita mo ang mga guhit. Kung inyong pagmasdan, halos magkahawig sila ni Anthurium magnificum. Ngunit ito ay kulay berde ang guhit niya at ang ganda ng pattern niya. Perfect na perfect din sa kanyang dahon. At kung makita mo ay pa-heart shape din ito. Ayan. At kung nakita mo ang guhit, pa-heart din. Halos magkapareho rin talaga sila ng pattern. At kung inyong makikita talaga ay napakaganda at talagang makinang na makinang po ang dahon po ng ating pong Alocasia cucullata. Ayan, kita nyo naman, no? Kitang-kita po yung ating daliri po sa likod po o sa harapan dahil talaga namang maganda at manipis pa itong dahon nito at hindi po kasing makapal. Pero maganda ang kanyang pong texture ng balat at makinis. Ayan, no? Napakaganda yan. Isa po yan sa mga halaman natin dito. At ayan po ay pure na pure po pati ang likod ng ating pong cucullata alocasia. At talaga namang at alocasia cucullata nito ay ang gusto lamang nito ay sa malilim. At kung inyong pagmasdan maigi ay new leaf niya yan at isa pa ay napakaganda, di ba? Oh? Talaga namang makintab na makintab ang pagkadahon niya. At kung makita niyo po ang kanyang tindig o tayo ay parang normal lamang po siya na gabi, pero ibang-iba po ito sa gabi dahil ito po ay badyang. Ayan, kung makita niyo po ang kanyang tangkay ay kulay light green. Ayan. O, di ba napakalaki po yan at mas malaki po yan sa palad natin na itong ating cucullata alocasia. At dalawa po yan na itaninim natin dahil talaga namang namangha po tayo na kakaiba itong alocasia na ito. Kaya pinapakita ko sa inyo para at least alam nyo kung anong mga uri ng mga alocasia pa sa Pilipinas o sa buong mundo. At kung nakita ninyo, ayan po ang pinaka, sabi ko nga sa inyo, yung new top.
At iyan po ang potential na malaman ninyo na kung ito ay alocasia o gabi kasi ang kanya pong pinaka new top ay pataas. At talaga namang makintab ito dahil gustong gusto nito ay lagi po siyang ating titingnan na alagaan. Kaso nga lang ito ay medyo maselan po ang ating alocasia. Alam niyo naman ito na kailangan ito ay sinasabi ko sa inyo, wag overwatery. Kung maaari po ay well drain po ang ating paso dahil maselan po ang ating mga alocasia.